Ano yan? Waiter! Waiter!
Yes, ma'am.
Ano to, ha? Ha? Ano to? Bakit nila itong pagkain na to, ha? Nagbayad ako ng tama, pero ito yung sinerve nyo? Ang tanga mo naman!
Excuse lang po, ma'am, ah. Bago ko po sinerve sa inyo, chinek ko po muna yung mabuti yung pagkain. Tsaka, ma'am, marunong pa magluto yung chef namin dito.
<coughs> Chinek mo yan, ha? Ba't ang pangit din ng lasa? Ano ba yung dila mo? Wala ka bang panlasa, ha? O sadyang bobo ka ng tanga ka? Yung waiter ka lang eh! Mabuti natanggap ka pa dito sa 5-star na restaurant na to. Kaya ngayon, ang gusto ko, makausap tong chef nyo.
O, baka gusto niyo, ma'am, palitan ko ng pagkain niyo.
Bingi ka din, no? Sabi ko, gusto ko makausap yung chef nyo. Tawagin mo! Ay, tawag ng chef nila. Ang tagal-tagal. Tao dito, pagong.
Ma'am, nandito na po si Chef Cruz.
Ah, yes ma'am. Ano pong problema?
Nakangiti ka pa talaga. Ito, oh. Tingnan mo. Di ba ikaw nagluto nito? Sabi ng waiter nyo. Hilaw!
Eh ma'am, bago ko po ipaserve yan sa inyo, check ko po mabuti yan. Tsaka ma'am, hindi po kami naglalabas ng hindi quality dito.
Ayan! Di ba hilaw?
Ma'am, sumusobra na po ata kayo. Alam po namin yung karapatan niyo. Karapatan niyo po pumili ng pagkain o kung ano man. Pero wala po kayong karapatan na gawin niyo po yan sa chef namin.
So ano? Sinasabi mo na nagsisinungaling ako? Eh di ba natikman mo? Hilaw!
Ma'am, mukhang yung panlasa niyo lang po ilaw eh. Tsaka ma'am, huwag niyo naman po pagsalita ng ganyan yung waiter namin.
Eh bakit? Wala akong karapatan? Di ba kasi sabi niya lang may karapatan ako? Kasi customer ako. Kaya ngayon, kayong dalawa, gusto ko makausap yung manager niyo. At sisiguraduhin ko, matatanggal kayo dito sa trabaho. Ay, 30 minutos na naman, pinaghintay ako. Tatawagin ng manager.
Ah, ito.
Ano ba? Hindi ba? Nabasa ako! Hindi ka lang pala tanga at bobo!
Pasensya na po kayo.
Lumpo ka pa!
Dulas po kasi ako dito eh.
Naglas? Eh kasi tanga ka, hindi mo nilinisan kanina!
Ma'am, kung gusto niyo, kulang po kayo ng tissue.
Hindi ko kailangan tulong mo. Ngayon, asa na yung manager niyo? Di ba sabi ko, yung manager niyo ang kailangan ko makausap? Bakit bumalik ka pa? Nagbigay ka pa ng tubig? Tapos tinapon mo pa sa akin?
Eh, baka kasi ma'am, kaya ng tubig palamigin yung ulo niyo eh. Tsaka ma'am, tinawag ko na po yung manager.
Ano malamig? Eh wala nga ayos yung tubig eh!
Ah, ma'am, excuse me lang po ha. Ano po nangyaring kaguluhan dito?
Hindi ba halata? Bulag ka ba?
Ah, ma'am, ako po yung manager dito sa restaurant. Ano po bang nangyari dito?
Pwede ba paalisin mo muna to? Kasi nagigigil na ako dito eh!
Ah, sige po. Mag-ayos po muna kayo.
Pagsabihan niyo yung waiter niyo ha? Pati yung chef niyo!
Ah, ma'am, kanina ko pa po tinatanong, ano po nangyari dito?
Sinabi ko sa'yo, hindi ba halata? Ha? Tingnan mo! Una, binigyan ako ng pagkain na hilaw. Pangalawa, tinapunan ako ng tubig.
Ma'am, excuse me lang po ha. Mawalang galang lang po. Paano naman po magiging hilaw yung pagkain namin dito? Eh, sinisiguro po namin dito na maayos po yung mga pagkain na siniserve namin sa customer.
Ganon. Ganon? Ha? Gusto mo rin matikman, ha? Gusto mo rin matikman?
Ma'am, sumusobra ka na ha? Akala mo ba hindi ko alam kung anong pinagagawa mo? Kanina pa kita pinapanood sa CCTV.
Wala akong pakialam.
May CCTV tong restaurant na to. Kitang-kita ko kung ano yung pinagagawa mo sa mga waiter dito, lalong-lalo na sa chef namin.
Wala akong pakialam. Kaya yung waiter niyo, tanggalin niyo yan. At ngayon, gusto ko makausap yung may-ari ng restaurant at para ikaw mapatanggal na rin.
Sigurado ka, ma'am?
Bakit? Hindi ba ako sigurado?
Sigurado ka? Gusto mong kausapin yung may-ari ng restaurant na to kung saan ka nagugulo?
Why not?
Baka mamaya, mapapahiya ka lang. Alam mo ikaw, ma'am, yung mga kagaya mong mga ugaling squatter, hindi na babagay dito sa restaurant na to kasi pagbumuka mo pa lang, hindi na welcome dito sa loob.
Talaga ba? Tingnan mo yung mukha mo. Nanalamin ka ba? Mas squatter yung mukha mo.
Kung merong manghampas lupa dito yung ugali, ma'am, ikaw yun. Kasi bulok na nga yung mukha mo, bulok pa yung pagkatao, bulok pa yung budhi mo.
Ganun ba? Tingnan mo yung ngipin mo. Mas bulok pa sa bagang mo.
Tingnan mo yung bibig mo, tsaka yung shape ng mukha mo. Hindi ko nga alam, ma'am, kung bakit ka pinapasok dito sa loob ng security guard. Imukha ka namang demonyo.
Eh ikaw, paano ka nakapasok dito? Paano ka natanggap? Eh mukha kang taga-sirkos.
Gusto mo talaga makilala yung may-ari ng restaurant na to?
Eh kaya nga gusto kong makausap, di ba?
Ah, ma'am, ano po bang dapat kong gawin para huminahon kayo?
Hoy, wala ako sa mood para makipaglaro. Hindi ako natutuwa. Gusto ko yung may-ari ng restaurant. Hindi ito nagpapanggap na may-ari. Kasi waiter ka lang eh.
Gusto mo makausap ng may-ari, di ba? Ayan! Nasa harap mo! Kasi siya lang naman yung may-ari ng restaurant na to.
Eh, hampas lupa to eh.
Hindi kayo makapaniwala, ano? Hindi kayo makapaniwala na yung waiter na nilalait-lait mo at hinusgahan mo ay isa palang mayamang negosyante dahil siya lang naman yung nagmamay-ari ng napakaraming branches ng restaurant dito sa buong Pilipinas. Oo.
Yes, ma'am. Tama po yung sinabi ni Marimar. At itong iskandalo na ginawa niyo, pinapangako ko sa mga tauhan ko dito na hindi na ito mauulit.
Sandali lang, sir.
Bago ako.
Sandali lang, sir, ha? Alam mo ba kung bakit naging waiter si sir kanina? Kasi kulang kami sa tao. At itong si sir, hindi siya kagaya ng ibang businessman. Si sir, mapagkumbaba, mabait sa empleyado, at lalong-lalo na hindi matapobre kagaya mo.
Tsaka ma'am, sisiguraduhin ko po na hindi na kayo makakapasok sa restaurant ko at sa ibang branches. At hindi lang yun, magpapile po ako ng kaso sa inyo para hindi na maulit sa ibang empleyado ko.
Teka lang, sir. Ba't niyo ako kakasuhan? Ito naman sinabi ko, hilaw tong sinerve niyo eh.
Alam mo, hindi ito yung restaurant namin yung sinira mo. Yung siniraan mo ng reputasyon. Kundi yung sarili mo. Kasi ayan, yung mga customer namin dito kanina pa naka-livestream yan. At kitang-kita ng sambayan ng Pilipino mula Luzon, Visayas at Mindanao kung ano yung mga katarantaduhang pinagagawa mo dito. Kaya ikaw, ayusin mo yung sarili mo kasi mabubulo ka sa kulungan. Kaya umalis ka na. Leave!